Diri sa super highway padulong ni siya sa Vista View. Tagilid, no? Pwede. Asa ni siya nga dalan? Asa nga purok? Daghan nagbalay niya, oh. Kaso diri sama kaayo kay ang mga motorista ba. Di gyud ta ma-copyright pa ta ani. Tara ang Vista View, oh. Ara ito Vista View. Vista View. Quarry, oh. Na siya dako diha nga bato. Dako siya diha nga bato. Nga naay mga murag nimo park. So karon wala kana din ha mo na mo. Agianan shortcutan dito padung sa Mohon sa una may pamilya. Nata dire karon sa Saba. Sa Las Terrazas. Mao ni siya ang sa highway nga part. Ang samaan dito na po. Highway nga part ni nga Las Terrazas. Diri sa kuan taas. Makita na to ang sunset diri dapita. Pero mga private pa ni siya nga sector diri. Dili siya kuan. Mga motor lang agi. Na power. Akong ginapas diri ang sunset. Na siya murag dilaan dira, oh. Dilaan kananan. Mo na siya. Murag na ni agi ba nga ignorante hon og kamera. Ata oh. Dilaan na murag fiesta. Sanay kananan. Na siya medyo coffee shop sa taas. Coffee shop. Siya ang garden, cafe and restaurant Happy Days. Na siya mga kananan po diri nga bago karon sa Mohon. Medyo lasang pa ning uban diri. Pero dito sa unahan nanay naninda og mga barbecue. Mangita tag lugar nga makita to ang sunset. Pita na siya mga turo-turo diha, barbecue, mga tinain na siya, mga ulo sa manok. Barato lang. Ang unahan na didto kay Vista View na siya nga mga lamian pagkaon. Ito nga krus, asa ganito lang? Kuan dako nga krus ba? Kay ginang kasagaran magud na gina salvage. Dara o dara ang. Diha ta dapita ganiha, diha ta nagbaktas. Lahi kay natuyok dito, tuyok. Ang super highway. Nara ang sun, no, pero di kay siya klaro.
Oh. Ano siya? Mao na siya ang Mount Apo dira. Mount Apo. Kaso ang pagkuan sa sunset niya di kay klaro sa akong cellphone. Dito siya, dito ang Mount Apo. Ano siya? Oh. Ay, salamat. Tara ang sun, oh. Pa-sunset. Kapo kay view dira, overview kayo siya. Hindi ako nagpaktas din niya, oh, diya. Pakas. Siya ang overview. Ah, dito dapit na mo NHA. Asa yung NHA? Asa? Ah, ano siya? Senyorita, Villa Senyorita dira. Villa Senyorita, para siyang NHA. Ito na siya. Alright. Overview.
Diha taon niya sa ubos magbaktas dira. Baktas sa ubos. Oh, ano siya dira. Wala siya nindot. Wala sila kuan. Ito, dapat yung iro. Ah, na overview. Gwapo eh. Mo ni siya ang Davao City. Ah. Kaayo mo, tingnan kaayo. Lumboy. Ay, dili. Lumboy lagi ni. Wala dili siya, gapugong. Dito, kita ko na siya dito. Diba? Nakuha na sa panganod. Sa panganod. Ah. Yay! Naman na siya dira. Oh. Tuara, tuara ang pinaka, mao na siya ang condominium dira. Mga condominium sa kuan. Oh, condominium sa Davao. Dira siya. Airport na siya. Dito Samal na to siya dito Samal. Mao ni siya ang kanindot sa Davao karon. Nindot ni siya nga kuan. Medyo murangit-ngit naman, hinahina na tagbaktas, pero di ta pwede mag-video sa dalan kay saba, ma-copyright. Na diha ta maagi niya. Pataas man ni diri taas. Ubos. Ubos. Ubos, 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 ubos. Mao dito siya ang auditorium oh. Nga ana siya auditorium pero wala na human.
Mao ni siya ang kaanindot sa Maa. Maa ni siya nga part, Davao City. Na dapita ang Hilltop. Ah, no, Vista View. Vista View. So diri na siya. Kuan. Ana dito, kani murag Crocodile Park ni, kani siya. Kani murag Crocodile Park na siya nga condominium. Ah, no. Ya na dapit sa mua di ay. Kanang condominium kana likod sa balay sa ate. Ano ang kanindot karon sa Saba gyapon ang motor, no. Saba. Gabii na siguro mga alas 5 na sa hapon. Karon. Alas 5 na sa hapon. So, pwede na ta uli. Saba man gud dito nga part. Saba. No, gusto na ko mouli. Kaso, oh, daghan na siya nagasuroy diri oh. Makuan lang sila. Mamalit. Wala lang ko dalang kwarta, nagdali man gud ko. Next time na lang. Pag makabalik. Puhon. Wala akong kapayas. Tamnan og mga kapayas. Ang kanisiga ang suga, ang pansiga ng suga. Mana City of Davao. Nag-jogging diri oh. Medyo pwede na ta mouli kay medyo ngit na. Ngit na. So, mapauli na ta karon kay medyo ngit-ngit, magbaktas na baya ta no. Baktas na ko ba?
Sa ubos. Ay, diha gyud sa ubos ang atong ano niya. Ayan, pauli na ta. Pauli na ang laagan. Laagan, laagan, laagan. Wala sa stress ba? Stress out. Stress go away. Stress go away. Uli na ta. Pero lagi mga ignorante pa ron, no? Singgit-singgitan ka mag video-video ka sa dalan, pero I don't care. Wala akong pake. Basta ako mag-video. Hapon na. Gabii na. So, lang. Naiyo, naiyo, naiyo. Iro ako. Hapon na. Go home. Go home na ta. Pero i-off na to ang camera kay bisag na po yung singgit diri mo. Kanang medyo ignorante lang. Sabto na to. Ngit-ngit na. Uli, uli. Mo, uli na ko. Ngit-ngit na. Ngit na. Ano mo? Bag, happy days. Para, kuan na ta kana siya nga way diya siya patabok, pa-shrine. Pa-shrine na siya. Ang padidto pa Matina. Lahi na gyud usab ba kay diri mga gimis ano hadlok kay wala man gyud ni mga ani sa una. Puro man ni siya mga bagnot, salbiranan, Ginoo ko, guys. Salbiranan ni diri ba. Medyo ngit-ngit na jud. Ngayon, pauli na ta. Mga wala na ba yun ako na orasi kung unsang oras ako padulong, unsang oras ako pauli.
So karon pauli na ta karon. Dili ba na lang kay kwarta area oh. Sus, lami kay balay kailangan overview. Medyo fresh pa ang hangin. So, mauli na gyud ta ani kay murag kita ra ba isa no. Naluthan akong tiil. Sa super highway ubos sa Vista View, daghan na kay sakyanan diri ba Saba. Pauli na ta ba. Pauli na ta. Tiil na lang nato ang pakita. Ah, kapoy na no, bagbag ng tiil bag nila. Oy, ang truck. Ang truck. Ang truck. Nagto kayong truck diri ba mga pani og gano'n. Hindi na lang ipakita ko kay. Kasi ata karon. Ah, super highway. Kusog pa daw masakyanan diri gud. Uy, mga NC ug Ingko. NC. Ay! Ingko. Ata diri sa GMBA. Nakasol. Pasok diri. La Castro Bansa. Wow. Grabe no. Ay, nanas. Ay, nakalusot na gyud sa super highway na nata diri sa GMBA. Nata diri sa Gafon. Diri sa parkinganan sa Acacia. Oh. Ay. Kaligtas sa gyud. Oh. Yung takay, mao na siya dira. Mao ni siya ang way from Gap padung tag NHA. Ay, babay na. Lababang. Hi, China.